Kalunos-lunos daw at nakakaawa ang sitwasyon na si Harry Roque. Ang daming kabiguan. Alam natin na bigo siya na maging parte ng legal team ni Digong. Yan kasi ang magpapatunay na siya talaga ay maka-Duterte. Kuno. Eh, matagal nang alam ng mga nag-iisip ng tama na etong si Harry Roque ay ginagamit ang mga Duterte. <laughs> Yun daw kasi ang rason kaya tila ba siya ay pinahihirapan ng gobyerno ng ating or ng administrasyon ni PBBM dahil nga DDS or Duterte supporter daw siya. Yan. Panindigan mo yan hanggang sa dulo ha. Panindigan mo yan. <laughs> Kasi kahit pinagtatabuyan ka na ni Digong at sa tingin ko ay ayaw na rin sa'yo ng mga nasa paligid, iba pang nasa paligid ni Duterte, si Sara Duterte lalo, pinagsisiksikan mo pa rin ang sarili mo dahil wala ka ng choice. So ito, isa pang napakasaklap na pangyayari sa buhay ni Harry Roque. Yung mag-isa ka dyan, na akala mo yung mga supporter mo na mga DDS din na minsan ay nakakasalamuha mo sa dahig, akala mo talaga, yun na yun? Supporter mo na yun? Nako, malabo yan. Walang kaligayahan sa ganon. <laughs> Family pa rin. At sa sariling bansa ka rin dapat talaga tumatanda. Kasi etong si Harry Roque, may mga karamdaman na yan, tumatanda na, at ganyan pa ang pinili niya na maging sitwasyon niya. Ikaw ang may kagustuhan na tumakas at magtago. So, deserve mo ito. Magkakaroon daw sana kasi ng reunion etong buong family nga na itong si Harry Roque. Kaya lang napurnada dahil nga etong or yung visa daw ng kanyang asawa ay na-revoke agad-agad or biglang na-revoke. Yun yung sinasabi dito. Talagang masaklap yan. <laughs> You see, sa tingin mo, eto na yon? Hindi pa ito. Sample pa lang ito sa mga pwede mong maging kabayaran or pwedeng maging kabayaran ng mga ginawa mo. Sample pa lang ito, Mr. Harry Roque. At ang nakikita ng taong bayan sa asta mo ngayon, napakababa, di ba? Nagpapakababa ka. <laughs> Ang cheap, ang sleazy ng mga ikinikilos mo, yung mga bangag-bangag mo dyan. Sa tingin mo hindi yan matatandaan ng mga kababayan natin? Natural matatandaan. Ito ang magiging mukha ng katangahan. Si Harry Roque ang magiging mukha Ang kawalanghiyaan at si Harry Roque ang magiging mukha ng taong nagpapagamit sa mga politiko. Oh, yan ang mukha ng isang Harry Roque. Masaklap, pero deserve mo ito kasi yan yung pinili mo eh. <laughs> For God's sake.